So ngayon, nandito kami sa warehouse. Magpapa-pest control kami kay Kuya. Ayan. Nagpapa-pest control nga pala kami sa shop ng linggo-linggo. And then sa warehouse, ah, twice a month. Ngayon lang ako nakapag-video ng about sa pest control. Actually, naabutan ko lang din dito si Kuya sa warehouse. Kung mapapansin ninyo, wala naman ako mga video na nagpa-pest control sa shop dahil hindi naman ako lagi nasa shop din. Lalo na ginagawa yan kadalasan madaling araw. Sa WealTea nga pala, hindi lang yung drinks yung pinapahalagahan namin na quality. Bali pati siya, premium quality. Nakita nyo naman, lagi kami nagpe-pest control, ultimo sa warehouse. So dito nakikita natin yung pagka-integrity ng Team WealTea. Doing the right thing even when no one's watching. Yan yung mga hindi nakikita ng mga customer. Yan lahat yan. Ultimo kahit hindi sa stocks, kahit sa halaman, kahit sa gilid, control natin yan.